Ito na ang pinakamadaling ensaymada. Ewan ko ba naman kung bakit ngayon ko lang natunto, nalaman kung paano to gawin. Para ito sa mga kaibigan ko na taga-Amerika na nagka-crave kumain ng ensaymada. Hindi mo na kailangan mag-bake, huwag mo na pahirapan ang sarili mo. Bumili ka ng Hawaiian rolls, bumili ka ng Star Margarine, at Eden cheese. Yun lang. Ay syempre, asukal din pala. Ininit ko lang yan ng mga five to seven seconds para hindi naman masyadong super init. Tapos, pahiran mo ng Star Margarine. Budburan mo ng puting asukal. Yan, kinamay ko na para wala nang masyadong maraming hugasin. Tapos, i-shred mo lang yung Eden cheese. Iba talaga kapag ka Eden cheese. Ay nako, hindi sponsor dito pero paborito ko talaga yan. Kahit sobrang mahal dito sa Amerika, bili na. Makakain lang ng masarap na ensaymada. Ayan na po, pinaka-easy.